Hello mga boss, natay kuhaon karon na langka hinog. Sus, Ginoo. Kina. Ito.
Ako ba? Pag ako. Ikaw, ikaw ko.
Ito. Hinog na.
Ano lang ka?
Tapos may magic tayo dyan mamaya, oh, dyan sa puno. Ito, hawakan mo ito eh. Yan na.
Hmm.
Uy, ang bango na. Harvest na natin eh. Kaon na tag langka, kakain na tayo nito, oh. Ilang, ilang mo ito, yung palapit. Ano, oh, kasiksi. Tubag tayo.
No.
Ayan, oh. Sus, kahamis. Ito, ante, ipalapit mo. Ano, lambot na, oh. Hindi pa ito hinog kahapon, oh. Nalaglagan lang ng sanga, nahinog agad. Gulat siguro to. Tapos dito, may magic tayo dito. Hulugan na ito ng kahoy niya. Nikuan sa kahoy, kutsilyo na, dali na. Shuk! Paano ang kahoy, ha? Hoy! Kutsilyo!
Mabigat yan. Ayusin mo yan.
Ha! Agoy!
<laughs> Wait, wait.
Agoy! Oh! Bugat, oy! Uy, lapit pa.
Sa kusina.
Ano ba unahan? Kasi yung taga-video kay one million views. Ah. Gagawa ako ng langka. Oh! Charang! O, di ba? Laki. Hmm.
At sila dyan yan na alag.
Nakakain na tayo guys, mga, mga boss, sa ating pinagka, pinag, pinaghirapan. Ako na mag ano, ako na magbiyak. Hmm. Kaya ako yung ano nito eh.
Patingin sa yung binigyan.
Yan, unahin natin putulin.
Tapos ito.
Hmm. Pag ano daw kay yelo, ganyan, ganyan din yung laman sa loob. Di ba? Dilaw na dilaw. Yan, di ba? Oh, di ba? Dilaw. Ang loob niyan, mas dilaw pa dyan.
Ay, nay, nay, natugban kay para surprise ba. Yung parang sa mga iba ba, nagkaganyan lang kung sinisilip.
Di na ko.
Ganyan mo.
Buong katiros.
Ganyan lang. Alis, alis.
Di anawag ka. Wala, bakit mo kinuha?
Nine, nine, nine.
Was, was.
Iba yung maghilapit mo. Bibiakin ko gamit ang aking kamay.
Wey. Uy!
Agoy, ginawa.
Katong uli na si Kakuya T V mama.
Hmm.
Kuha minang ka.
Pamag ka.
Hinog. Katong naa sila kasay ug budong.
Hmm. Mga guys, no, ito na. Ito na, boss.
Di maubas.
Grabe, ang sarap. Tagal kong hinintay ito. Dumating na ang panahon.
Huda na. Ang kani huda.
Mm-mm.
Ug kani.
Mm-mm.
Halon na.
Tingin ka lang. Hindi ka kakain.
Mapasok ka. Lo.
Ah, ano na, nakita ko na. Sus, ginoo. Kumaka, ano.
Mm.
Videoan mo ko. Sus. Ang sarap. Mm. Mm.
Gansar.
Hindi siya matubig ba? Ano lang siya, yung nasubrahan na nato sa hinog. Tingnan mo, nag ano, nag, ayun oh, may ugat-ugat na yung buto. Oh.
Mm.
Sa ulan kasi yan. Ayan oh, sarap. Sus. Ang balatan na natin kay hati-hatiin na natin ito. Ang dami maghati dito.
Usa.
Mm-hmm.
Oo. Tama. Usa. Ha. Maano ko.
Alis, alis, alis muna. Mamaya na yan. Ubus yan. Aray.
Saba ko na saba saba.
Ako man yung ano nito. Karakter.
Kayo lang saba.
Ano na?
Ako na.
Kuha ka, be.
Hoy, hoy.
Kuha ka dyan, be. Lami kayo ba?
Ay.
Tapos, lami kayo.
Ano na?
Ganda sana no kung ano natin si sir. Sir, okay, okay lang yan. Yes, may i ano ko lang yan. Eh.
Yan, himay-himay tayo, no? Ay, ibigay natin doon sa boss. Sa uh, bossing natin. Hindi siya marunong mag ano, himay. American, Amerikano kasi.
Kuha na siya. Hmm.
Forward lang yun.
Kuha ako te.
Ang trabaho mo dyan, mag-video. May gamot mo. Hindi mo kasama. Kasama mo. Yung mga walang ano, walang puno ng langka. Huwag mo nalata. May saba-saba natin langka. Ano, nahurot na. Eh, post mo din na makabat. Makakuan, magyapon sila no, makita. Wala na, ay, nahurot na. Tabang, nasobrahan na hinog te. Gahapon pa siguro yung nahinog ba? Wala na yung tubig. Nasobrahan. Tuloyin natin yan kaya. Yan, gamay na natin ito malasa. Naman yan. Kasi mag-practice ako mag-voice over. Silent lang yan. Ganyan ang technique ko pag maingay. Video lang ng video. Sinasilent lang yan. Ito, mayak ko ini. Hmm? May kay luha lagi. <laughs> Luha na o pawis o tubig? Baka tubig, no? Bukas na ngayon alis eh. Ano ba bilhin niyo ito? Ako na lang bibili.
Pagkain nga nila.
Hmm. Marunong naman ako magbili. May motor, mabilis lang. No. Anuhin pa naman tayo ng langaw kasi mag...
Sasama ako sa'yo.
Kunin mo.
Kunin mo, sayang. Eh, mahirap yan. Ano, mahal-mahal yan sa palengke. Sa palengke nga, ay madumi, kaon ng gyapon.
Tanggal na.
Ano wala si Christine. Kita sa video na puno. Maganda kasi yung may stand eh, kasi para may isang libo ko sana, ibili ko kaso wala pa pala yung pera niya natin ang sobra sa atin.
May itim.
Puro ugat eh.
Hindi kayo sa pamalas. Ulan-ulan mo ang sa ulan.
Yung?
Hmm, kita yan sa video, kaya nagawa.
Di siya kakaon.
Sino?
Mama.
Ano yan? Hindi man panahon sa kain ngayon.
Takwa ah. Asim kuha ni. Nangka. Di. Biluhan ni mama.
Videohan.
Di.
Dili.
Mm.
Hmm, pwede mo mag-vlogger kami kay vlogger mo ni. Tanaw-tanaw ko siya sa ano. Ako nakakabalo na ko sa sa iyo na. Ano na siya. So, sa mga pagka.
Kaya mo na pa dyan.
Meron ka. I clean this sir or pinsapin sa gamay lang din.
Papa.
Hmm.
Hindi nga. Ano bang gagawin sa mga buto?
Ganun. Ilaga. Pwede yan ilaga, pwede eh ihaw.
Hindi ako kakain.
Ilan lang yung walang ano,
Wala anak.
walang ugat. Dito lang, ganito lang mag ano, linis. Semua kailangan ini, ini gano'n lagi mo, ini buak lagi mo. Sirit-sirit ang tubig. Nak, ano ba yan? Nak?
Ano?
Hmm, mahal mo.
Ikaw.
Ay, dyan na. Dito, oh. Ang laki ng ano dito.
Ma, ako na, ako naman din.
Video ka ba, te?
Mm-mm.
May galaw-galaw na yan.
Diba?
Ano yan, daanan ng train.
Din sa ara naman. Diyan ako.
Kulang pa ito, hindi na puno. Tignan natin.
Manahilok ko. Mga ino.
Sus.
Di ba naman?
Ito tayo, focus mo dito. Middle eight.
Tama na yan.